Ito ay isang malaking, katamtaman at maliit na pagkain na hamon. Tingnan natin kung sino ang makakakuha ng anong sukat. Simulan natin kay Quentin. Mayroon siyang maliit na lata ng Coke. Si Britney ay may katamtamang bote, pero kay Danny ay napakalaki. Talagang hindi pa tayo nakakita ng katulad nito.
Simulan natin sa akin. Hmm, buksan ko na. Oh, hindi gumagana. Bakit kaya? Kakaiba. Hoy, bakit nasira? Kakaiba. Hmm, amoy tsokolate. Subukan natin. Oh, ang sarap. Gustong-gusto ko ito, guys. Astig. Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Wow, may jelly doon. Ibubuhos ko ito sa bibig ko. Hmm? Jelly na may Skittles? Cool. Sobrang sarap. Britney, ano gusto mo?
Ano? Gusto mo ba ito? Uy, ang ngipin mo kumikinang at may kulay pa, mukhang kakaiba. Tingnan natin kung ano ang nasa loob ng bote ko. Kagat-kagatin natin ang leeg. Oh, oo, kailangan kong ubusin ang laman.
Wow, si Britney ang pinaka-agresibo na nakita ko.
Oo, ang sarap. Oh, nakarating ako sa pagpuno. Meron akong honey jelly na may Skittles din. Astig, katulad ng kay Quentin. Hmm, ang sarap talaga. Oh, sandali! May pumasok na ideya sa akin. Subukan nating basagin ang bote na ito. Oh, sige na. Oh, oo. Hayaan mong itulak ko pa ng mas malakas. Ayos. Nagawa ko. Nadurog ko ang bote gamit ang sarili kong mga kamay. Ngayon, makakakain na ako ng tsokolate kasama ng honey jelly at Skittles. Oh, ang lagkit ng aking mga kamay ngayon. Sandali, may naisip akong kalokohan. Tara, magbiro tayo kina Danny at Quentin. Oh, sigurado ang mga lalaki ay hindi ito inaasahan. Mga pare, nagpasya si Britney na bigyan kayo ng isang kalokohan. Oh, matanggal ba niya ang mga kamay mo sa t-shirt nila? Masama ito. Pasensya na. Hindi ko inisip na mangyayari ito. Aksidente kong napunit ang mga t-shirt ninyo. Pero okay lang yon, tama ba? Danny, ikaw naman ngayon?
Okay. Medyo nadidistract ako sa mga goodies ngayon. Mmm, chocolate din ito. Ayos! May naisip ako. Halukayin natin ang pulot sa loob gamit ang kutsara. Oh, wow! May lumalabas na gas. Nako!
Oh, nabasag ba ang bote?
Nahulog!
Ang laki kasi. Maraming honey jelly siguro doon. Danny, subukan mo.
Kailangan kong kainin ang bawat mumo. Talagang gusto ko ito. Hmm, ang sarap talaga nito.
Ginoong Danny, ayos ka lang ba? Mukhang may matinding sakit ka dahil sa sobrang pagkain ng matatamis?
Sandali, Skittles lang pala ito.
Hindi, may sakit ka. Kailangan kitang bigyan ng iniksyon ngayon. Saan ka pupunta? Ah, uh, maliit na bukol ito. Halika na. Danny, tumakbo ka na at huwag hihinto. Oh, ang liit na pakete ng Pringle Chocolate Chips. Talagang maliit ito. Pero si Danny ay may karaniwang pakete. Siguradong sapat na yon.
Oh, pero si Quentin ay may malaking pakete ng Pringles. Ang mga ganong klase ay wala talagang katulad. Well, ako ang mauuna. Mayroon akong maliit na pakete. Ibudbud na ito sa kamay ngayon. Oh, maliliit na mumo. Subukan mo. Mmm, masarap ang chocolate chips. Gusto ko pa. Uy, yan na ba lahat? Halika. Oh, natigil ba or ubos na? Oh, hindi. May nakabara at daliri ko ito. Danny, tulungan mo ako.
Sige, tutulungan kita. Patuloy kong huilahin. Wow!
Kung wala si Danny, akin na ang mga chips na ito.
Britney, huwag mo nang isipin. Akin lang ito. Subukan natin. Wow! Chocolate chips! Sino ang mag-aakalang napakasarap pala nito? Mas gusto ko pa ito kaysa sa potato chips.
Pero gusto ko rin ng chips. Nanakawin ko ang chips niya. Kailangan mo lang gupitin ang ilalim ng garapon.
Hmm, hoy, nasaan na ang mga chichirya ko? Kakaiba! Inikot ko ang garapon. Bakit walang ilalim? Nasaan ang mga chichirya? Magic! Imposible! Walang magic. May manloloko lang na nagngangalang Britney. Kinain mo ang mga chocolate chips ko.
Danny, tama na. May plano ako. Nakikita mo ba ang malaking package ni Quentin? Pwede niya rin itong kainin.
Cool na ideya. Hooray! Aking turn na kumain ng chips. Aray! Quentin, mag-ingat ka. Tingnan mo lang ang laki. Wow! Isang malaking set ng chip. Cool! Napakasarap nito. Gustong gusto ko ito. Napakatamis. Hindi ko ito ipapamahagi sa'yo, naiintindihan mo ba? Yummy!
Danny, kailangan namin ito. Hindi pa alam ni Quentin na si Britney at Danny ay nakabuo ng isang tusong plano para nakawin ang kanyang chocolate chips. Wow! Nawawala si Quentin sa isang bag ng chips. Tingnan mo iyon.
Mga tao, ang sarap nito. Masaya ako.
Hmm, Danny, ayoko na nito. Kailangan na nating isagawa ang ating plano. Gupitin natin ang isang pakete ng chips ni Quentin. Kunin natin ang chips. Saan? Oh, hindi, Quentin. Kinain mo na ba lahat?
Akin ang mga chips na ito. Umalis ka! Ako lang ang kakain nito. Tumakbo! Tumakbo! Eh ano ngayon? Gusto nilang kunin ang mga chips ko at siguradong ayoko magbahagi. Paalam.
Sa pagkakataong ito, may Chupa Chups at chocolate fountain ang mga lalaki. Quentin, talagang mapalad ka na may Chupa Chups pero masyadong maliit ang fountain. Pero sakto lang kay Britney, isang average na Chupa Chups at isang regular na chocolate fountain. Si Danny ay may malaking chocolate fountain at maliit na Chupa Chups. Mukhang magiging interesante ang round na ito. Subukan natin. Quentin, simulan mo na.
Ah! Isawsaw ang Chupa Chups sa fountain. Kailangan kong ganap na takpan ito ng tsokolate. Ayos! Nagawa ko! Pero hindi ito ganoon kadali, oh!
Nako, Quentin, napakabigat pala ng Chupa Chups para sa'yo. Ayos ka lang ba? Nako, nagkagulo ang lahat. Ngayon, may mga piraso ka na. Ano ang gagawin mo tungkol dito?
Mas maganda iyon. Ilagay natin lahat ng piraso sa isang mangkok. Astig! Kolektahin na natin lahat. At ngayon, kunin ang Minecraft na martilyo. Pukpukin mo, pukpukin mo, pukpukin mo, pukpukin mo. Ha! Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Astig! Ngayon, kunin natin ang stick, ilubog sa tsokolate, at mayroon na tayong tsokolating lollipop. Astig! Subukan ko nga at... Yum! Wow! Ano ang ginagawa ni Britney?
Nagdesisyon ako na kailangan kong takpan ng tsokolate ang buong Chupa Chups ko. Napaka-perpekto ng lahat. Oh, tingnan mo ang sprinkle na yon. Yay! Ilagay ko ito sa itaas. Ngayon, mas maganda na itong tignan. At ngayon, handa na akong subukan. Okay. Hmm, ang sarap. Gusto ko ito. Danny, ikaw naman ngayon.
Subukan natin. Mayroon akong maliit na Chupa Chups. Hayaan mong isawsaw ko ito sa tsokolate. Ngayon, mmm, masarap. Sandali, ano ang nangyari? Pwede kong kagatin ang Chupa Chups. Astig. At may bubble gum sa loob. Hayaan mong mag-inflate ako ng bula.
Wow, ang galing! Tingnan mo ang nakuha ni Danny na bula. Ano ang gagawin mo dito?
Bueno, isawsaw natin ito sa tsokolate na fountain. Takpan ng buong buo ang bubble ng tsokolate. Oo, nagawa ko. Ngayon, dapat ay matibay na ito. May naisip ako. Gusto mo bang basagin ko ito?
Siyempre. Gawin mo. Gawin mo.
Wow! Nabasag ito sa maliliit na piraso. Kamangha-mangha, kailangan ko na itong tikman. Mmm, lasang tsokolate.
Pwede mo ba kaming subukan?
Narito na, mga kaibigan. Wala akong alintana para sa inyo. Marami akong tsokolate.
Salamat, Danny! Nagustuhan mo ba ang video namin? Sige, pindutin mo ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!